Sa lugar po ito ng Pilar Junction, intersection, Pilar Bataan, uh, kung saan uh, hindi ayos ang ginagawa ng mga traffic enforcers. Yeah, kitang-kita po ang grabe ang traffic ko sa lugar na to. Dito na! Ay! Dito na! Sobra na yan ah! Dito na! Kanina pa dito ah!
Eh, wala po tayo sinusunod.
Ay, wag mo ano yan! Dapat walang traffic enforcers na!
Ma'am, kung may reklamo po kayo, pwede po sa opisina.
What? Hindi, hindi ko kailangan.
Huwag po kayo sumisigaw po dyan.
Hindi pa ako sumisigaw.
Opo.
Kinakailangan lang idinig ko, ipara, ilakas ko. Kasi anda, kanina pa yan eh! Kanina pa! Kanina pa yan eh!
Kung may reklamo nga po tayo, pwede kayo sa office.
Hindi ko kailangan magreklamo pa dyan. Nagre-reklamo na ako dito.
Sinusunod po kami ng...
Tagal-tagal po ng traffic dito sa lugar ng ano, ah, tiningnan ko yung nangyayari. Eh, mas higit na maraming sasakyan dito sa lugar na to dahil ito ang pinaka main street ng Pilar, Bataan. O daw kahit na ginagawa ito, kung pinauuna lang yung mga nandito sa ah, papuntang Maynila, mas maraming tao papuntang Maynila kaysa papuntang Bagac o papuntang Pilar.
Mama, bagay dyan.